Ito lang po, Panginoon, ang aking kahilingan sa araw ng aking pag-alis na ito. Huwag mo pong pabayaan ang buong pamilya ko. Gabayan mo po ako, Panginoon, sa aking exit dito sa Pilipinas na maging smooth at entry doon sa ibang bansa. Sa aking pamamalagi sa isang taon doon sa ibang bansa, bigyan mo po ako ng kalakasan at tibay ng loob. At sa pag-uwi ko, makikita ko ang aking pamilya na buo pa rin ang kanilang tiwala sa iyo. Kaya, Panginoon, huwag mo po akong pababayaan sa araw-araw ng aking pagtatrabaho. Kaya ang lahat na ito ay isinandal ko po sa iyo kasi ikaw na ang nakakaalam sa aking buhay.